Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Gabriel, 29 anyos. Minyo ug may umaabot nga anak. Taga Minglanilla, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Nindot ning luti nga inyong napalit sa imong asawa, Gabriel.
O lagi ma. Si Mari man gyud mo'y nakakita ini ma.
Naa man day mga kabayan sa luyo, no?
O ma,
Unya, kano sa man ninyo patukuran sa inyong bahay, ha?
Sa labing daling panahon ma. Naghinahinay naman migpalit sa mga materialis. Anak ko nakaistorya nga foreman nga mo'y mo sa paghimo sa among ipabuhat na bahay.
O may hinuon. Sugdi gyud dayon na ninyo sa labing daling panahon.
O ma,
Sir, doon na tayo problema.
Ngano man?
Ni-request man ning mga nagpuyo diha sa luyo sa inyo, sir, nga mga ayo kuno sila right of way. Mao man kuno ni naandan nila nga agianan sa una pa.
Ha? O, pangayoon ba gud na? Nga apil man na sa among pagpalit kanang yuta ah.
Mao lagi unta, sir. Unya isog man kayo tong usa nga nagpuyo sa luyo.
Mao ba? Oh, sige. Magkisulti sa ko sa kong asawa bahin ini sir ha.
Sige, sir. Abot lang sa inyong desisyon kung unsa man gani.
Ngano gud ito mangisog man sila nga ato man ang yuta.
Mao lagi unta day. Pero akong gikabalakan ba? Pasig inihitan ta diha. Bago para ba ta diha?
Nya mahadlok di ta.
Di man sa ingon nga mahadlok. Ang akong concern ba, ikaw. Ilabi na nga ang akong trabaho, magsigi og biyahe sa lagyo. Simbako eh, tripan kanila nga wa ko.
Ay. Okay, sige. Ikaw'y bahala.
Bisag usa lang gud ka metro gud. Igo lang nga makaagi ang mga motor ditong dapita.
Aso sa bayaan ang mga tawhana oy. Naa man unta na sila access road sa luyo sa ila. Nganong anak man gyud sila moagi des kilid sa luti nga atong napalit?
Kay lagi ko no, mas dool man ko no sa main road. O masuk ko na nanay ilang naandan nga agianan sa una pa. Sa pa na nato mapalit yuta ah. Ay di na nga ni lalison ko aron ay gubot.
Sige, sir. Ako lang ning ingnon ang mga Tagaluyo nga mag-set mo usa ka metro para sa ilang right of way.
Salamat, sir. Basin og mataod-taoran pa kog anha, sir. Basig maguna tong akong asawa sa pag-anha diha.
Way kaso, sir. Mo-update lang unya ko.
Ah, sige sir, salamat. Si Mari. Hello, Mari.
Ay, padong na ka dinhi.
Oh, nga naman.
Pagdali diya be, kay nagkagubot mi dire. Nayo sa dinhi ay nga dili mo sugot og usa ka metro lang ang right of way. Kay mo palit kuno siya og sakyanan.
Oh.
Unsaon kuno niya pag-agi ang sakyanan kung usa ra ka metro ang right of way?
Unsa? Wa pa gani may makatunga sa pagtukod sa among bahay. Daghan na kakulian. Imbis mihatag nami usa ka metro nga right of way, midiman pa man gihapon og mas dako-dako kay unsa man niya kuno niya pag-agi sa ilang sakyanan. Siyempre, wa ko mosugot kay private property naman to nga gipanagyan namo sa akong asawa. Ug unya,
Bago palang gani mo din, he, manghaw naman mo.
Dili man sa ingon ana, sir. Pero kana man kung giingon nimo nga right of way, apil naman sa among gibayran namong magtiayon. Ako na lang gani mihangyo sa akong asawa nga hatagan mo namog usa ka metro aron naamoy right of way. Aron ba sa paglikay sa kagubot?
Usa ka metro. Unsaon lagi pag-agyo yan sa akong sakyanan kung maoray imong ihatag?
Di naman tingali na namo problema, sir.
Ha? Ay, gyud ko inyong surang-surang, ha? Kay kung boto na naon, mas gauna pa kong puyo niyo din, he. Ug dugay na sa kong nagpuyo din, he. Usa man, samok yung gusto?
Oh.
Ha? Tingalig magmayo yan mo.
Sir.
Ano? Kinsa gud na siya aron mobahad nato. Ngano man taon nga siya may magbuot ana nga parte man na siyuta nga ato napalit.
Day. Di na lang tingalit ang mga hitag gubot eh.
Siya mao'y nangitag gubot, Gabriel. Kademanding ko niya nga ato man ang yuta, dili man na iya. Tuga-tuga siya sakyanan, unya wa siya ka og galingon right of way.
Kalma lang gud.
Dili, Gabriel. Ikaw, nakaila ka gyud nako ha. Bisag babae ko, pero dili ko mahadlok bisag asa pa mi mag-abot. Kay nahibaw ko sa atong katungod.
Day, Mari. Doon namin nakasulti na ako nga kinahanglan kuno ta nga mag-set og right of way para sa atong silingan. Isa pag naa sila access sa luyo.
Unsa? Ha, ngano gud? Dili gyud tinuod na mahimo, Gabriel. Kadako na sa makuha sa tong yuta ah. Kung pabora nato sila, aron lang makaagi iyang sakyanan nga kung buot na unaon, dili na na nato problema.
Day.
Ay ko na nang usa ka metro ang gihatag ta nila. Kung dili gyapon sila mosugot aw, ipaagi ta ni sa legal nga proseso. Kung unsa angayang buhaton.
Day, Mari.
Mao ni problema namo karon sa akong asawa kay hangtod karon wa pa gid mahuman ang bahay nga among gipatukod tungod dining right of way nga among gilalisan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nakapalit sila og yuta nga way right of way? Pwede di na? Ikaduhang pangutana. Private property na mong magtiayon. Kinahanglan ba gid mi nga mohatag og right of way nila kilid sa among bahay? Or naara na mo ang desisyon? Ikatulong pangutana. Duna man ta sila access road sa luyo sa ilaha. Pero dili gid sila moagi didto kay layo ra kuno sa main road. Makapugos ba gid sila namo ana nga apil man sa among gibayran kanang yutaa ang right of way nga gidemand nila? Ikaupat og katapusan. Duna may planong kuralan namo ning tibuok yuta nga among napalit. Mihatag nami og temporary right of way nga 1 ka metro aron makaagi iyang motor. Karon nasuko may hinuon kay gusto siya mo demand og mas dako pa nga space aron makaagi ang iyang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ini? Asa man mi pwedeng moduol? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gabriel.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, behavioral, mga problema na to sa atoang kabanay, kapikas, kabtangan, kung nag-away, nagmaoy, na block, wa tubaga, gi-unfollow, halak ka diha. Ay maoy girl, ay maoy boy, choy, bangon din ha, ay pada inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, no? Ayaw mo kaguol. Pwede na nato dili i-announce ang inyong pangalan kung maulaw mo, amo man ang alyasan rasad, no? Ang katong mga nagpadana, paabot-paabot kamay, wa ta kabaw ugma, sunod semana, inyo nang suwat. Ang nahatagag kinabuhi, pinaagi sa ato ang drama ug sa mga artista sa ato ang RMN Production Center. Thank you kaayo ninyo, no? And greetings to Marilyn Kadalaw Dayday. Hi, ma'am. Kang Ira Nok S, please adto ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page ang inyong mga pangutana.
Attorney, kumusta? Permi kong maminaw sa mga past episodes sa kini ang akong suliran. Daghan kaayo kong nakatunan from Himamaylan, Negros Occidental, si Mr. Johnny Escopin Dakudag. Hello, sir. Salamat kaayo, no? And kang Ma'am Beverly Padua De Los Reyes. Mako mang i-public, ma'am. Sige lang. I will try to see if you can still see me in my post, Ma'am Beverly, ha? Kung tanaw, ngayon di na ko nimo makita. Okay? Big shout out to MJil Bahandi from Saksak Aloguinsan. Hello. Ug maayong adlaw also to Darilyn Darsky Salvania. Unya adto na palihog ipada ang inyuhang mga suwat ngadto sa asa ni kini ang akong suliran official writers page, ha. Thank you for your likes, thank you for your love, thank you also for your greetings. Ang atuang letter sender from Abante, Minglanilla, Cebu, home of the handsome, active, dedicated, passionate. Nganong kabaw ko kay estudyante ni nako sa una, Attorney Rajiv Enad. Mayor Enad, hello. Greetings yung tanan din ha, and to the entire council. Halabi na kami Sharon Guapa. Hello ninyo din ha. Hi, Besh. So, pag kita nagkita, magkita na in town ta palihog, no? Punto legal ta karong adlaw sa ato ang pagpadala nga suwat. Unya, mauni ang iyahang mga pangutana, no? Kinsa man ni atong letter sender? Hold on, let me see. Si Gabriel, 29 years old. Nana ni sila gipaabot nga anak. O basin ang anak na ni wa kabaw, but una niyang pangutana. Naman gud ni sila problema ang iyahang asawa kay na sila gipatukod nga balay, unya ang napalit nga yuta way right of way. Pwede ba di ay na? Now, usahay gyud naagyoy mga properties nga mababoy manggod sa sud, labi na kanang dili matarong og plano ug dili matarong og partisyon, kanang napasagdan lang. Now, sa balaod pod sa civil code natay giingon og easement of right of way. Diin kanang mga natanggong sa sud mahatagan og katungod nga gitawag natog easement of right of way, wherein sila makapetisyon sila sa korte, makapangayo ngadto sa mga kasigbit nga yuta padung all the way didto sa main road, no, nga mahatagan sila right of way ug katungod nga makaagi. Now, mo na gitawag nato nga easement. Unya kana di pud na ingon nga sila magbuot ug asa sila gusto moagi. Kana ang korte mo determine pod ug asa ang pinakadili hasol, asay pinakaduol ngadto sa main road, ug asa ang dili nga makadisturbo sa possession pod sa mga kasigbit pod nga yuta. Ikaduhang pangutana, private property namong managtiayon, need bagyod nimo hatag og right of way nila kilid sa among balay or naara namo ang desisyon? Okay, because it is part of the law, need gyud mo muhatag, pero wa pod na mag-ingon nga itiway or i-thank you pod mo. Tungod kay makuhaan man mo, muhatag mo, dapat mobayad pod sila unta ninyo, no?
for the disturbance sa kanang right of way nga giingon. Okay? Ikatulong pangutana, duna man unta sila'y access road sa luyo sa ila, pero di sila moagi didto kay layo ra daw sa main road. Makapugos ba diay sila na mo ana? Nga apil man sa among gibayran sa yuta ang right of way nga gidemand nila. Okay. Now I understand. Remember sa akong giingon kaganina, kung naay laing kanang dili makahasol ninyo, although muna'y makaingon nga nearest, pero kung naa na laing way, no, dili man na sila'y magbuot ug asa nila gusto. Muna'y akong giingon kaganina. If there has already been an access road or a right of way elsewhere, dili na sila pwede mo ingon nga ay di ko ganan kay mahasol mi. Ay dili. Kung pananglita na ana na siya, then kana na na nga right of way ang gamiton maski pa og layo sa main road. Kay mao na man na siya naandan and mao na po'y gigamit as a right of way unless ang korte ang mo desisyon. Okay? Dili sila makabuot, pwede gid mo mo oppose kay private property man na. Di sila makabasta-basta lang og demand. If they want to do that, they will have to go to court. Unya ang korte mismo ang mo desider kung kinsay sakto, kamo ba or sila ba. Okay? Ug asa pod dapita. And in all instances, ang korte mo take into consideration ang katungod ninyo nga nahasol, no, sa paghatag sa right of way. Di ka angay maguol ana. Ikaupat ug katapusang pangutana, duna mi planong kuralon ang tibuok yuta nga among napalit. Nihatag nami og temporary right of way nga 1 meter aron makaagi siya iyang motor. Karon nasuko man hinuon kay gusto mo di man og mas dako nga space aron makaagi lang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ani? Sa akong pagsabot sa imuhang suwat, no, nga naa na sila agianan sa luyo. Di lang sila ganahan kay layo kuno, mas layo layo man sa main road, pero kung naa na sila access didto sa luyo, di na gyud unless naa kay court order. So ako ang suggestion, go ahead, kurala ang yuta, di san sila pwede ka disturbo ninyo. Disturbohon gani mo, unya why court order for a right of way, no? O di sila makontento anang motor lang ang imo ang paagion nila, then let them go to court. For the meantime, kurali lang naglight materials ang imuhang property, unya ug magdisturbo gani sila, tingalig mas una pa kang makakiha nila, no? For damage to property, trespass to dwelling, and the like. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.